Natin mga guys, yung ang daming haba ng pila, no? So paikot, no? So tanghali nga naman. So swerte ko kasi tanghaling tapat mga guys. And kukunti ang pila, no? And kaya maganda yung sa umaga ako pumupunta. So ayan mga guys, oh. Ang nakaunang punta ko kasi mga guys, doon pa ako sa pinakaunang ano nila, yung pwesto ngayon sa pangalawang pwesto. So ayan, tinitingnan natin sila sa ano natin mga guys. So shout out po to all my followers, to all my viewers.
Paikot na tayo mga boss.
So hello.
First time natin dito kakain sa parisan ni Dewata.
Aba, opo. Sige po, ayan. Makikikain tayo rito mga guys.
Talaga mga boss, kaya
Ayan, thank you. Opo, opo, sige po.
yung puro biyahe. Kain-kain muna.
Opo, kakain muna po. Salamat.
Kain pag may kain.
Sige.
Ay, mga boss, talagang mahaba, mahaba.
Sige po. So, ayan.
Medyo mahaba.
Mamaya po, ayan, maraming salamat po mga guys.
Pero hindi kahabaan ngayon. Kasi tanghali ito.
Ayan. Pupunta tayo rito mga guys.
Hapon mas mahaba rito. Hapon at saka gabi.
Sobrang and maraming nakakakilala rin sa akin dito. So, marami na nagpapapicture sa akin mga guys.
Wala si Dewata ngayon. Alam ko nasa ano eh. Eh, nag-ano muna.
So, magpo-food trip nga tayo mga guys, no.
Anim na piraso po, 20, tawid.
So, ayan, ang kapugian ni Mr.
1, 2, 3, 4, 5, o, anim.
Kilabot yung pumipila rin. So, may nagtitinda ng tuwalya.
Yan, o. May giveaway ka rin, may plus ka rin, may plus.
So, may giveaway.
O, yan, plus.
Pero wifi yan.
Overload yan.
<laughs> So, ayan.
Wala, Bluetooth lang to.
Bluetooth lang yan. <laughs> Ayan mga guys, siyempre, papa-smile natin sila.
Salamat, ma'am. Anim na piraso po, 20. Sino po?
Akala ko may free wifi eh.
Mga may previous na.
Shout out po sa free wifi lang.
Sino pa po gusto maniwala sa inyo dyan?
So, ayan mga guys, oh.
Anim na piraso, 20.
Ano may piraso 20?
Oo, presyong sa'yo na lang.
Oh, 6 na piraso, 20.
Ibig sabihin, tagpiso pala isa niyan, boss.
Anim 20, tagpiso isa. Teka lang, parang mali yata yung ano nun ah.
No.
So, bibilihan natin siya.
<laughs> Okay, wait. Ah, pwede po iba-ibang kulay. Pwede po mekos-mekos na kulay yan.
4.
Malaking pakinabang na yan. Hindi lang pangkatawan, pambahay pa. Pwede rin yan.
Ayan.
Hindi na kaya lugi yan, boss.
Pwede na, okay lang malugi. Basta sa inyo.
So, marami pang mga nagtitinda ng ice cream yata at saka buko mga guys, no? So, pipila na tayo.
Mamaya na lang, wala pa tayong ano.
Nakapila pa tayong haba, no? So, doon muna tayo sa cash.
Tanong na.
Ito yung dalawang purpose mga guys. Ito yung pilahan ng pares.
Sikin pala yung sikin.
Over dito tayo sa pares. At saka ito naman yung chicken.
Pre! Sikin yan dyan, pre. Sikin, no?
So, maiksi lang pila ng chicken.
Sikin.
So, ayan mga guys, no? So, nandito sa pares, no? Oh, sige. Sabi mo nandito ako, nakapila na ako. So, ayan. And waiting lang tayo mga guys.
Ito ang pares.
So, try natin kung paano mag ano rito. Nandito tayo sa pares, no?
Anli gutom na rin, anli gutom ah.
Anli gutom na mga guys.
Oh, anli gutom na, boss.
So, ayan.
Pares overload, oh. Line.
So jackpot mamaya, no?
Oh.
Oh, para kailangan makaraming <laughs> food dito, no?
<laughs>
<laughs> Ayan.
Kailangan anli lahat, anli soft drinks, anli lahat. Wala nang kwa.
So, ayan mga guys, napakarami pa rin. No? Paikot na tayo. So, ito yung pila ng chicken. So, ayan.
So ito may free tubig pa, no. And kung hindi ka na-solve sa ano, no, sa soft drink, so meron pa silang water na ano to eh, mga nakareserba. So ayan, no, kita niyo yung mga kumakain. So ayan yung cashier, yung kapatid ko ni Dewata, no, ayun.
Ng gabi kasi mahaba.
Sa mga kasamahan ko, no. So titikman na natin yung pares ni Dewata.
Namit ko na yung
So nandito na ang ating mga followers, ayan. And tapos na sila kumain na naiwanan na ako eh. So ang tagal ko kasi. So titimplahan natin to mga guys kung paano nga naman, no. So may ano talaga to na. Ayan.
Ito ano?
So dahan-dahan ang lunok ha. So lalagyan natin ng bawang isang truck. So ayan. So lalagyan natin siya ng sili. Yung oil sale, ayan. Wala. Mamaya yan. Hindi. <laughs> Tayo magsisimula magpapakontent. So, ayan. Maraming collabor. So, ayan mga guys. And tingnan natin mga guys, oh. Ha? Nandito sa mayan. Ito lang dala kong camera. So, kasabay natin sila. Shout out sa malalakas ng ano. Lakas nila na, no? May chicken chicken pa talaga. So, yung soft drinks, ayun, may soft drinks pa tayo mga guys. May tubig doon ah. So, titikman na natin siya guys.
Ay, mamaya na yung chai. Kain muna. Putang ina.
So, ayan mga guys, oh, napakasarap mga guys, no, yung pares overload ni Dewata. Over over talaga kasi may load, over over na talaga sa load. Ayan. And wala akong load kaya di ako makatawag, hindi ako makaano, so hinihintay ko yung ano.
Yan guys. Yan vlogger guys.
So, kain tayo. <laughs> So, ayan, nagkangita na raw ta.
So nagkita na kami. 4 years na from now on. Ngayon lang kami nag-meet niyan, vlogger.
Ah, thank you, thank you po. Ayan. Kanina pa kayo?
Hmm.
Galing kami dito.
Sabi ko sa inyo, mainit eh. Kaya sabi ko, mga bandang ano na eh.
Pumunta kami dito kanina, tapos bumalik, pumunta kami ng MOA.
Balik naman kami.
So, ayan mga guys ah. Ayan, panoorin nyo ako paano yung subo ko, dahan-dahan na, nakakahiya eh. Malutong talaga mga guys. Kahit ilang babad mo siya sa sabaw.
Kumain ka. Arian! Arian! Vlog mo dito. Kaya bagong subo.
So, ayan ah.
First bite.
May kita na yung mga subo kasi nila.
Ito ba yung sinasabi mo walang lasa? Joy, ano ba yung sinasabi mo? Ito ba yung walang lasa?
So guys,
Mamaya sabihin mo doon sa live sa iya. May dala akong sako.
Sako pa kailangan.
basta may dalang sako, pwede mag-take out dito sa Dewata, Pares. Yan, maraming tao.
Yan guys.
Kasama na ba yung sabaw?
Yan, pares.
Ano mga guys, oh, nakasekto na tayo mga guys. Dalawang sabaw na ito mga guys.
Yan.
So, shout out nga pala sa mga kaibigan at followers natin. Ayan, so nagpapasalamat ako dito. From Mindanao,
Kami na lang.
Akala ko kamukha lang kanina eh. Thank you po.
Sino kasama mo?
Salamat po. So ayan mga guys, so nag-food trip tayo mga guys.
Yun.
Ready, Jit? Lahat. So ayan mga guys, kung paano sila kumain, no? Napaka ano talaga ng pagkain ng ano sa ating <laughs> mga vlogger, no? So ayan makikita nyo. Ang lalaki ng kaldero. Wow! So punta kayo dito mga guys, piyesta po rito. So ayan makikita nyo.
Talaga na laging tao lagi.
Ayan, shout out po sa mga ano. So piyesta po kasi rito mga guys. So ang daming kumakain, no? So
Ito palang pinuntahan ko ngayong oras na to ay konti pa lang daw to.
ayun.
Ayan. So, buti naman, konti pa lang.
So ayan ang parkingan, no. So makikita nyo naman mga guys yung parkingan. Yung yun, labas-pasok lang. And napakahaba kasi ng pila rito. So may bayad din yata ang parkingan dito. So ayun ang lutuan doon banda ni Miss ni Diwata, no. So piyesta kasi. So ayan.
Ganito rito pag fiesta kay Diwata. So araw-araw fiesta rito mga guys. So nakikita niyo yung mga tao kung paano dinudumog ng ano kainan. No? So ang haba ng pila doon banda mga guys. Shout out po. <laughs> So ayan, makikita nyo fiesta kasi rito mga guys. So ang daming kainan, no. So lusog and ikutin lang natin to. Ay. So hanggang doon pa yun mga guys. So sa daming tao, no. So makikita nyo naman mga guys eh, ng mga sasakyan kung saan sila nakaparking. So papasok punta tayo rito. So yung tinatadtad talaga yung <laughs> so, sila na so shout out din sa mga so yung tunog pa lang guys.
Isang sayaw nga dyan, idol.
Sige pa, mamaya po. Ayan. <laughs> Na, shout out. Apa. So ito yung mga kaldero mga guys, so sobrang lalaki, no. Eee! Makikita mo yung sabaw. Sabaw lang. Free wifi naman yan eh. So sabaw rin daw po. So makikita niyo yung may tagalagay ng sabaw. And ito yung kanin. Is napakaraming kanin. So ayun mga guys, no.